Oh, ready? Ano ba yan? Oh, tambol na naman, oh. Si Witty na naman ang... Talaga, ikaw.
Ano?
Teka pa, saglit. Parang may nahalo yatang ano.
Ano?
Buto ng kalabasa. Meron dyan. May nakita ako. Doon banda. Doon banda. Parang may... Ayan, yan, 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 yan. Ayan, yan. Ayan. O, teka lang, teka. Hinaluan na pala ni Papa ng ano to?
Kamoting kahoy.
Kamoteng kahoy kasi nagmahal na ang kalabasa.
Teka, teka.
35 na per kilo.
38.
Ah, 38 na pala. Na, pataas ng pataas na nga. Kaya para makatipid tayo, hinaluan niya ng kamoteng kahoy. 25 pesos per kilo sa kalabasa.
Kalabasa.
Ngayon ay 38 na, nagtaas. Tapos, ayan, nilagyan ng aloe vera, pampakalma sa kati-kati ng kanilang katawan.
Next. Aloe vera. Ito, technique. Susungkitin lang.
This morning, nagtimpla tayo dahil nga maaga si Papa nila umalis. May schedule. Then, tayo ang nag-prepare ng breakfast sa mga home pets o pets. Hindi ko nalagyan ng aloe vera dahil hindi ko kayang humawak. Hindi ko kayang hawakan ang aloe vera sa kaliwang kamay.
Isang
And kanina, napilitan tayong maggadgad ng kalabasa. Talagang dahan-dahan lang. Iba na pag ang ating kamay ay may iniindang sakit. Hindi na ganun kabilis kung kumilos.
hot.
Then, lagyan na ng sabaw ng,
Hot. Hot.
oo, mainit yan.
Pinaglagaan.
Oo.
Recently.
Yan, ang pinaglagaan ng kalabasa.
Sobra kasi ang love namin.
Malapot nga kasi, di ba yung kamoteng kahoy malapot? Witty! Ala! Hala, nanggugulo na kay Papa! Ayan na! Oh!
Hindi makatrabaho eh.
Ganyan yan sila, sumisingit. Minsan nga, yung sasadyain talaga yung buntot.
Babanggain, kilikili, sa muka.
Yung buntot talagang sasadyain na maiabot sa mukha ni Papa nila o kaya sa kilikili.
Sa muka.
Kaya hindi makagawa <laughs> ng maayos. Nako, ganun sila kakwan.
Ka-involved.
Oo, masyado silang involved. Gustong, na-curious ba kung anong ginagawa ng papa nila dahil alam naman nilang ginagawa na ang kanilang pagkain.
Si Blue, maaga nating napakain, ngayon ay tulog. Sarap ng tulog niya. Buti na lang din, eh, marunong din makiramdam. Alam niyang basa ang garahe, kaya maaga siyang natulog ngayon sa kanyang paboritong tulugan. Ito siya. Kanina pa yan tulog. Yan yung bago niyang tulugan. Gustong-gustong tulugan ni Gray, pero pinagbawalan muna natin kasi hindi makabuelo itong ating senior cat. Oh, bakit? Bakit ready? Ano nangyari? Antay lang kasi first time nilang kakain ng kanilang food na merong
Nilaga.
kamoteng kahoy. Ah, wait eh, hintay lang. Kanina pa to nagugutom eh. Kanina pa kinukulit ang kanilang papa. Oh. Ito, napaka-sensitive ng ilong nito. Once lumapit sa kanyang papa, bahing agad. Sige, malapit na, malapit na si papa matapos.
Okay, ready?
Sige na, ready. Oh, coffee, nasaan si Carl? Oh, yan. Sige.
Okay, okay.
Ito na. Pwesto na, pwesto.
Pwesto.
Pwesto na.
Coffee.
Kanina, nagdikdik tayo ng snake plant.
Coffee.
Doon kasi nahiyang si Blue sa kanyang lymphoma. Unti-unting lumiliit ang kanyang bukol.
Witty. Ready.
Mula nung nalumpo yung kamay ko, hindi na ako nakapagbigay niya sa kanyang lalamunan.
Gray.
Oh, ready? Ano ba yan? Oh, tambol na naman, oh. Si Witty na naman ang... Talaga, ikaw eh, ang hilig talaga magtambol.
Oh, tingnan mo, reaction.
Oh, sige, tingnan natin kung ano magiging reaction niya.
May kamoting kahoy.
Parang ang dami yata na na-prepare mo ngayon pa.
Okay.
Oh, dito, dito na. Tingnan natin kung ano magiging reaction niya. Oh, ayan. Ang hilig magtambol talaga. Ikaw ready ka. Hilig magtambol. Oh, tambol na naman. Pambihira ikaw. Ready? Bakit? Ang hilig mong magtambol.
Drummer.
Oo. Tingnan natin kung itong si Kahel eh magpapiano ito. First time sa kanila na mayroong kamuting kahoy ang pagkain na hinaluan. Oh, yan na naman. Oh, oh, oh. Ayan, nilabanan ka na ni Lila. Talaga ikaw eh, kasi ang hilig mong magtambol. Oh, sino naman kaya susunod mo tambol? Tingnan natin kung sino naman itatambol mo. Sige, tingnan natin. Nag-iisip oh.
Sige, tingnan natin kung sino yung tatambol ni Ready.
Ay, gusto ko siya.
Ah, kumain na si Witty. Hindi na makapaghintay. Oh, ayan na. Oh, sige, ayan na. Sige. Hala, piano. Kahel, pwesto ka na. Sige na, Witty. Yan. Panibago sa panlasa nila yan. Ito si Gray, oh.
Improve, improve, improve.
Oh, improved formula. <laughs> Compounded with cassava.
Kasaba. Hindi pa kakainin ng kasaba niyan dahil na-apekto, makakatikim sa
Pero okay. Sa mahal din ng sayote ngayon, mas okay din na kasaba muna.
aba.
Pas muna sa sayote. Kasi matagal-tagal na rin na puro sayote ang halo. Kaya maiba naman. Oh, Kahel! Paiba-iba talaga sila ng ano. Kaya tinatawag na nagpa-piano. Oh, itong si Kyle, oh, hindi na malaman kung...
Tama na yan.
Teka, teka, teka.
Tama na yan.
Oh, doon, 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 sa dulo.
Wala nang kasunod yan.
Oh, si Ready, oh.
Wala nang kasunod yan.
Hindi mapalagay, oh. Hindi mapakali, oh.
Wala nang kasunod yan, ha.
Lila, bakit? Ano bang...
Wala nang kasunod yan, ha.
Kanina, gustong manghingi ng merienda. Hindi ko talaga binigyan kasi nga, eh, malapit nang maghapunan.
Wala nang kasunod yan.
Oh, si Coffee.
Coffee, ito na, coffee.
Asaan na ba yung kay... Ano pa naman yan, eh? Oh, tama na yan pa.
Hindi si coffee kulang eh.
Ha?
Hindi yung kamote niya. Ay, kamote. Tama yun.
Steady lang si Ready, no? Ah, si Gray.
Hindi yan maligalig. O, tama na yan.
Oh, ayan na buntot ni Coffee, oh. Kaway-kaway. Kaway-kaway. Ganyan yan siya pag kumakain. Oh, ayan na naman. Ganyan yan sila. Talagang, oh, agawan na agawan.
Eh, nagustuhan, nagustuhan. Nagustuhan ni Wite.
Nagustuhan ni Coffee. Awiti.
Hindi, nagustuhan.
Oh, very good.
Ang kamoteng kahoy.
Oh, Papa, wag, tama na pa.
Hindi, kamoteng kahoy.
Huwag na dagdagan pa. Tama na, tama na.
Dinadaya ko na nga sa cat food eh. Dahil imported na yung kamoteng kahoy, yun ang pinaglalaban ko ngayon.
Ala, kanino ba ito pa? Ah, ang bilis na ubos. Dinagdagan na naman ni Papa.
Hindi, ito na.
Ay, yung kanina yun sa dulo. Ba't hindi nabawasan?
Oh, dito, dito, dito. Sa'yo, dito.
Kanino ba yan?
Oh, yan oh. Hindi naman ako, ano, nanibago sila. Pero pag, ganyan yan sila pag bago sa panlasa.
Hindi. Humihingi ng kwan yan, ng hirit.
Ah, ayan, si Coffee, oh, naubos na yung kanya.
Humihirit. Pero i-sprinkle lang ko na lang yan ng
Si Gray, oh, maintain lang.
Sprinkle, sprinkle na lang yan. Ganun lang. Sprinkle yan.
Agawan. Talaga naman yung dalawa, oh. Ayan na, papa, oh.
Sprinkle lang yan.
Hindi na kasi aray ko, aray, aray. Oh! Oh, grabe. Oh, sakit. <laughs>
Bakit?
Nagalaw ko yung kamay ko. Sakit.
Eh bakit ginugulo mo sila? Ba't hindi mo hayaan na hayaan sila magkagulo?
Ay, grabe. <laughs>
Ano laban mo dyan?
Sakit. Iba talaga ang pakiramdam, mga kakat lover, pag meron tayong ano, iniindang sakit sa kamay, oh. Maga pa din siya, oh. Kaya hindi tayo masyado makakakilos. Kaya kaninang umaga, nung nagpakain tayo sa kanila, alalay lang. Buti naman sila at hindi ano, malikot.
Ang laki
Hindi naman sila
na nabawas sa cat food. Ay, ubos.
ubos na.
Ubos, ubos. Ayan o.
Ayan, very good.
Oh. Naubos.
Teka, patingin.
Na-improve ang consumption.
Ayan. Okay. Ayan, oh. Di very good. Ayan, konti na lang paihang. Ayun kay Gray, <laughs> konti na lang.
Nabawasan.
Ayan kay Gray, oh. Konti na lang. Tama na pa, huwag mo nang dagdagan pa.
Hindi, pa pitik-pitik lang. Pa
<laughs> Si Gray. Kawawa naman ang baby. Oh, Lila. Lila, dito kami. Dito kami. Nako, nako. Dito, dito, dito. Papairo mo si Lila dito pa. Nako, walang inagawa na si Gray. Teka, be. Kay Gray yan, be. Teka, teka, teka. Uy, ayan na naman si Kahel. Ay, nako, mga tambol tal, ang mga ano to, mga piano.
kumakain na yun, oh, kahit walang kuwan, oh, kumakain na. Kahit walang tambol.
Oo.
Pinggan.
Nako, nako, Papa. Pero, Papa, ha, sukat talaga yung pagkain na kahit gustong-gusto nila yan. Sukat pa, tama na. Huwag mo nang dagdagan kasi madami na ang kinakain nila. Kailangan ano, sukat na, wala nang dagdag.
Hindi, sinukat ko nga anong gana nila sa kwan lang.
Tama na. Masarap talaga ang kamuting kahoy, sa totoo lang. Oo, masarap talaga. Kaya lang, tama na yung sukat kasi pataba sila ng pataba. Lalo na to si Kahelo, dinadayet natin to. Uy! O, nanghihingi pa. Tama na. Talaga, o. Nako, nako. Eh, abusin mo yan. Dinadayet kasi ito. Buti na lang din, medyo mainpis na yung tiyan.
Ako, nawa ay unti-unti nang mag-develop ang kanilang balahibo. Pero ano naman, nag-slow down mula nung nilagyan ng aloe vera ang kanilang pagkain. Mas ganun kay Ready. Hindi na sila gaanong nag-grooming maghapon, walang tigil. Si Coffee lang talaga ang grabe. Yun, tapos na siyang kumain. Si Coffee na lang wala dito. Wow, si Gray! <laughs> Ang galing na sa'yo, Bia!
Tinasahan ko sila ngayon, kala mo ba ng cat food?
Ha?
Tinasahan ko cat food.
Oh.
Binawasan ko ng kwan.
Ah, galing.
Halos kalahati.
Naubos. Oh, bakit ito? Oh?
Isang kutsara lang, tig isang kutsara lang basically. Tapos,
Tama na. Sa mga opets niya.
pabudbud lang ng
Gusto pang humirit ni Kahel, oh. Tama na, be, ha?
o de, nakatipid. Nakatipid ngayon.
Oh, bakit witi?
Natipid natin, halos kalahating kutsara, mahigit pa.
Nagpakasakali ka pa.
3/4.
Buti naman. Hay, tapos nang kumain ang mga ito.
3/4. 3/4 ang natipid. 3/4.
Okay, tapos na ready ha. Wala nang piano ha. Wala nang tambol. Okay, Kahel?
Nakatipid ng 3/4. Na combined special cat feed. Tapos nakatipid din sa kalabasa.
Kuya Blue, gusto mo bang kumain, be?
At least mabigat-bigat. Mabigat-bigat sa tiyan nila.
Gusto mo bang kumain ulit? Ha?
Oh.
Nakikiramdam, nanonood siya sa ano, iba niya mga kasama na kumakain.
Oh.
Gusto mo bang kumain, Blue? Ha? Gusto mo?
Nakatipid. Halos more than one half na kwan.
Tama na, Witty.
Kutsara, cat food.
Ayun. Wala siyang sayote, no? Hindi mo nilagyan.
Nilagyan ko yan pero hindi okay lang yung sayote kasi may kamoteng kahoy naman eh.
Bukas, kahit wala, kahit okay lang. Okay. Ayun yung para sa mga opets naman.
Gusto na nila.
Ito pala ang nilaga mo, no? Kamote. Wow, sarap naman ito pa.
Kalahat, ang naikong ko lang, nagadgad ko, 3/4 lang ng ganyan ang nagadgad ko sa kanila.
Tapos itong,
Hindi.
ito pala yung natira na, oo.
Oo, no.
Ito yung kalahati. 3/4 lang ang nabawas.
Oo. Kalahati, hindi pa naubos. Takal ng cat food.
Ayos pala. Ito sa mga opets na to.
Halos isang kwan. Halos.